Oh, ikaw talaga, maski kailan hindi ka nakakalimot.
Alam niyong hindi ko tatanggapin yan dahil galing yan sa masama.
Talaga bang ipapasok niyo kami domestic helper sa Canada, ha?
Nay, mahirap magbulag-bulagan. Tuluyang nabubulag.
Naghihintay na naman ang kisuhan ng mga yan eh! Tapalan mo sa bibig!
Bakit pati apo ko?
Tatakasan mo kami?
Hindi ako aalis doon hanggat hindi ako nakakaganti.
Hindi siya magsasalita.
Paano ka lang siguro?
Sa panahon ngayon, hindi mo alam kung sino basta pwede tumira sa'yo.
Bravo!
Baka kailangan na natin ilaglag si Biring.
Bitiwan niyo nga ako!
Hindi ako masamang tao! Aktivista ako! Nanakaw!
Gusto ko pong maipagmalaki ng anak ko na ng tatay niya hindi tumatanggap ng suhol o lagay.
Ayokong lamang ng ibang tao at higit sa lahat, ayokong nagsisinungaling.
Matututunan mo rin. Pero sa mundong ito, walang lugar ang awa. Patay kung patay.